Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat at welcome sa Stoe Channel. So ngayong araw na ito ay meron tayong gagawin na Skyworth TV, 50 inches po. So kasama nga pala natin yung ating dalawang mga expert technician, yung kambal. <laughs> Kambal si Abel at saka si Kain. <laughs> Kambal po sila. Oh, so ngayong araw na ito guys ay isang Skyworth TV ang ating pong gagawin. Ang problema po nito, hindi po lumalabas yung display. Nung una po, lumalabas ang display pero matagal. Kailangan daw na i-on and off ni customer mga 8 to 10 times bago lumabas yung tao. So recently hindi na po lumabas talaga totally yung tao. And then na-find out natin na ang problema po niya is yung main board. Kaya po makikita natin malaki ang board. So yung board niya, ito po yung CPU, system IC. And then ito naman yung 2K to 4K converter niya. Kasi yung ating CPU, 2K po siya. So may converter built in sa board. <clears throat> Smart TV po ito. At na ang problema nitong chinek natin guys, sira po itong kanyang 2K to 4K converter. And then nag-inquire tayo si Skyworth, phase out na po itong model nito. Siguro sa labas meron pong makukuha nitong ganitong board. Marami pa hong mabibili. Baka sa Quiapo, marami pa po. Ang problema lang, since na luma kasi ito, so may problema na rin po ito sa mga application. So mahirap po mag-install ng application dito sa model ng board na ito. Dahil limited po yung capacity ng kanyang memory. So kinausap ko si customer and then pumayag naman po na i-convert na lang po natin ng Smart TV board na universal. Kasi po yung universal, ang advantage una, more large capacity po yung kanyang memory. Pwede tayo mag-install ng mga apps. Kasi dito po sa lumang board na ito, Hindi po siya pwedeng installan ng Netflix. Wala rin po siya dun sa apps kasi hindi po gumagana. Pati po yung YouTube nito napakabagal po. Pagka po ginamit niyo yung YouTube, ang YouTube niya ay sa browser, wala siyang apps. So hindi mo ma-installan ng apps, hindi mo madagdagan kasi wala na po siyang enough space dun sa kanyang memory. Compare dun sa mga latest na model ng mga mainboard ay malaki po ang space ng memory. So ngayon guys, ngayong araw na ito, i-convert po natin itong TV ni customer at papalitan natin ito ng universal board para po mas maraming application ang magamit ni customer. Okay? So samahan niyo ako ngayong araw na ito guys sa ating pong gagawing na mainboard, TV mainboard modification. So ayan guys, at ito po yung ating mainboard na gagamitin. Ayan, model ay S368A 1.5. So ito pong universal mainboard na ito ay dalawang klase po siya. Isa pong 4 gig at saka isang 8 gig. So ang gagamitin natin ngayon ay 8 gig. Smart TV na po ito. And then, since na 4K yung ating panel, ay gagamit po tayo ng 2K to 4K converter. Yan po yung gagamitin natin converter para mapagana natin yung panel. Okay, so ito po, nakaset na po ito. At nag-wiring na rin po tayo. So pinutol natin yung mga wire na galing dito. Kinuha lang natin guys yung 12 volts para sa supply nito kasi 12 volts po itong ating board. Tapos yung pong sa backlight, yung adjust at saka po yung enable, ito po yon. Ayan. So dito sa ating power supply, makikita natin, ayan, meron din po siyang, ayan, masusundan naman po natin yan. So ayan, yung 12 volts, ground, at saka po yung enable, at saka yung adjust para sa backlight. So kinuha rin po natin itong wire sa standby. Kasi pag hindi natin sinuplayan ng 5 volts ang standby natin, hindi po magbubukas ang backlight. Kasi hindi po magkakaroon ng 24 volts. So nakikita natin, meron po siyang 24 volts dito. Pag wala pong supply na 5 volts yung ating standby, hindi po mag-o-on ang ating backlight. Kaya po ang ginawa po natin, since na kailangan po ng 5 volts at Pwede rin po itong i-jumper natin dito sa 5 volts na yon. Kaya lang po, dito po sa power supply na ito ay wala pong 5 volts ito. Okay, so ipapakita natin sa inyo na wala po itong 5 volts. Tanggalin natin. Tanggalin ko muna yung screw guys nitong atin pong power supply. So ayan, tatanggal na natin. Papakita ko po sa inyo. Ito pong ating 5 volts. Ayan, makikita nyo standby na 5 volts. Pag sinusog nyo siya, wala pong mga pyesa nakakabit. Ayan. So ibig sabihin, itong standby na ito ay kumuha po ng supply dito sa ating main board. At nandito po sa main board yung 5 volts regulator kasi ang supply po nitong ating main board ay 24. Meron po siyang 24 volts na supply, 12 volts. Yung 5 volts po hindi po ginamit. So ibig sabihin, may wiring po yung 5 volts pero wala pong 5 volts na nanggaling dito sa ating power supply. Ang ibig sabihin, nandito po sa ating main board ang regulator na 5 volts, 12 volts to 5 volts. Ang possibility po ito pong IC na to. Kaya po hindi po natin maiti-trigger yung ating 24 volts kasi wala pong 5 volts dito. Kung meron sanang 5 volts dito sa power supply, pwede po nating i-jumper yung 5 volts at saka STB. Kaya lang, lagi naka-on yung ating power supply na 24 volts. So medyo lalakas po tayo sa kuryente, lalo na po kung i-jumper natin ganon. Kasi kahit naka-standby yung TV, naka-on po yung 24 volts. Kaya po ang ginagawa ko po dito ay itinitrigger ko yung ating power supply sa pamamagitan ng ating main board. So meron po tayo, ayan. So ito pong main board na ito, wala po siyang trigger ng 5 volts. Pero meron supply na 5 volts po ito. Ang isa pong supply na 5 volts guys, ito sa panel. Ayan o, kung makikita nyo.
Ayan, sa jumper po na yan, meron pong 5 volts dyan, nakasiksik lang doon, medyo maliit yung sulat. Ayun. Yan po yung 5 volts, 12 volts. Ito pong isa 3.3. So may 5 volts po na supply yung ating main board, pero wala po siyang trigger na 5 volts. Ito po, pwede po tayong kumuha dito yung sa panel. Kaya lang kung kailangan natin kung supply ng panel natin is 5 volts, hindi po natin pwede gamitin to. Kaya po ang ginamit ko ay yung sa USB. Ito po, kasi meron pong USB connector dito para sa board na ito. Although na may USB to, pero meron siyang extrang connection para sa USB 2. Ayan. Kaya po, doon ako kumuha ng 5 volts. Ayan, makikita natin guys sa ilalim. Ayan. Ground, D plus, D minus, saka 5 volts. So, sapat na po kasi itong isang USB port natin na ito. Kaya po, dito sa connector na ito, kumuha lang ako ng 5 volts saka ground. Yun po ang ginamit kong pan-trigger sa ating power supply para mag-on yung 24 volts. So ayan, nai-wiring na po natin siya. Tetestingin natin ngayon kung gagana na po. So ayan guys, inayos ko lang muna yung ating main board. At nilagay natin ang mga sapin muna kasi hindi pa po natin na ipipix. Tetesting muna natin kung gumagana. Okay. So ayan. So isasaksak na po natin itong TV natin. Ayan, at yung ating indicator light dito ay may standby na po tayo. So makikita natin guys, patay po ang playback. I mean. So kung makikita natin, patay po yung backlight ng ating TV. So iti-trigger on natin siya. Gamitin natin ang remote para titingnan natin kung mabubuhay yung system. Ayun, nabuhay siya. And then nakita natin, nabuhay yung backlight. And then titingnan natin kung meron na po siyang tao. Okay. Tingnan natin. Angatin lang natin ng konti kasi hindi pa nakapix yung ating mga ano. So ayan guys, at meron na pong picture. Ayan, makita natin. So ipipix lang natin yung mga board. And then saka tayo magse-set up kung gagana na po ito ng maayos.
So ayan, na-mount na po natin, nakatornilyo na, nakapix na ito. Ang kasunod na gagawin natin, kakabit natin kasi ito yung sensor niya. Pero sa Skyworth, ito po yung original na sensor. So ikakabit natin itong original na sensor niya para po maganda. And then yung push button nito ay soft touch po ito. So ito, ilalagay na lang po natin sa likod ng TV itong pindutan, didikit lang natin para po okay na. Dito po sa ating IR ng ating universal board ay kakatin din natin yung 5 volts. So ang 5 volts natin, itong linyang ito. So kakatin natin siya, yung 5 volts. Yan. Tapos duktong natin dito kasi ito papunta ron sa sensor naman ng original sensor nitong TV. So isa-isahin natin. Kabit natin yung 5 volts. Yan. Tapos lagyan natin temporary ng tape. Temporary lang po muna. Titingnan natin kung gagana. Yan. And then kasunod na ilalagay natin is yung ground. Ito, putulin natin yung wire dito. Yan, yan po ang ground. And then kukonekta rin natin dito sa ground naman na nandito sa board. So tingnan natin sa ilalim. Kung makikita natin, ground din po itong kasunod. Yan. Okay. So putulin natin to. Konekta po natin dito. So nakadalawa na tayo. Bali ano to eh, lima eh. Lima ito lahat eh. Ayan. Then, ang kasunod nating ikakabit ay yung IR. Yung sa sensor.
Guys, ito po yung linya ng IR. So, paano mo malalaman? Dito po may nakalagay sa mismong sensor. Guys, pasensya na. Pero may nakasulat po dito. May nakasulat po. Nakasulat po dyan, yung simula po dito, ground, IR, tapos blue, red, saka 5 volts. Kaya po nakikita ko ang wiring nito. So, balik tayo dito sa ating pong ginagawa. Ayan. So, ang kasunod natin gagawin ay puputulin natin itong IR. Ito yung linya ng IR. Putulin natin. Ayan. So, ito na po yun. And then, dito naman sa original na board, hanapin din po natin yung IR. So, ayun. Ito po yung IR in. Bali, pangatlo siya. Hindi talaga makapokus. Pangatlo po siya, IR in. So, puputulin natin itong pangatlo. Pangatlong wire simula dito. 1, 2, 3. Puputulin natin to. Kasi ito yung IR. So, ayan. At i-connect natin dito sa pinutol naman na IR in ng ating universal board. Ayan. Ayan, temporary po yan. And then kasunod, kasi meron pa po tayong dalawa na wire. Ang kasunod natin ay yung red at saka blue. So, unahin natin tong red. Ito po kasi yung standby niya. Ayan. So, dito, sa ating TV, ang standby niya red din po. Kaya hanapin natin kung alin yung linya ng red.
So dito po sa original na board, tiningnan ko, wala po kasing connection ng red. So ibig sabihin, dito sa original na na sensor, itong IR sensor niya, may nakita tayong transistor, yun ang nagti-trigger. Mamaya na po natin yung gagawin. Ang unahin natin muna ay gumana po yung remote dito sa using this sensor na original para ma-mount natin ng maayos. So ayan, so magte-testing tayo. Ayan, so ngayon magte-testing tayo. Gagamitin natin ng remote. Naisaksak na po natin yung TV. Wala po tayong indicator light kasi pinutol na po natin yung wire. Dito na po tayo nakakonect yung ating IR. Pero malalaman natin yan kung mag-on kapag ka pinindot natin yung remote at nag-on ng backlight. So ibig sabihin gumagana po yung ating sensor. Pero kung pinindot natin ang remote at hindi po nag-on ng backlight, so ibig sabihin hindi po nagre-receive itong ating IR ng signal galing sa remote control. Okay, so testingin natin. So wala, walang backlight. Isa pa. Wala. So pagka ganyan po ang kaso, ibig sabihin yung wiring nitong original na sensor ay hindi compatible dito sa ating universal board. Kaya po ang gagawin natin, babaguhin natin ang connection dito. Medyo mahirap po ito, pero ang easiest way, guys, kung ito mai-mount nyo po dun sa TV, ayun po ang pinakamadali. Kaya lang ako po ay nacha-challenge po ako na gawin ito. Kaya po susubukan ko kung mapapagana ko. So gagawin ko siya muna and then balikan ko po kayo mamaya. So ito guys, dahil sa hindi po siya compatible, tatanggalin muna natin itong mga resistor. Yan. At saka siguro tatanggalin din natin po itong sensor na ito. And then magwa-wiring tayo ng bago para po mag-match siya. Saka kung makikita natin ang difference, so ito pong sensor po ng Skyworth Ayan po, apat po ang pin. Compare dito sa sensor ng ating universal, tatlo lang. Kasi ito po kasing Skyworth na to ay meron po siyang 3D. Gagamitin mo yung kanyang salamin para gumana po yung 3D. Kaya po yung sensor nito apat ang paa. So meron po siyang receive at saka meron siyang send. Send and receive po ito. Okay, so babaguhin natin ito guys. Mamaya balikan ko kayo. So ito guys, at pinagpatuloy na natin yung medyo kagabi kasi ginabi na po tayo. So nagpahinga muna tayo and then pinagpatuloy natin yung ating paggagawa o pagko-convert ng universal board dito sa ating TV. So ito yung ginagawa natin kagabi. Bali ito po yung sensor. Tinanggal natin guys itong original na sensor. Yan po yung original na sensor. Bali 4 pins po siya. So inilagay natin yung sensor na galing dito sa sensor ng board. Pinutol natin yung wire, nilagyan natin ng wiring, and then kinonect natin po dito. So nilagay natin dito yan. Yan na po yung sensor na galing doon. So makikita nyo meron po tayong wiring para po gumana po ito. Kasi hindi po gumagana dahil magkaiba po yung setting. Yung po kasing original, yan po, meron po siyang amplifier, sensor amplifier na dalawang transistor. Dito po. So ayan po. At nilagyan po natin ng wiring para po makonect natin yung sensor do sa remote. Ayan. So ganyan lang po kasimple. Wiring lang po inilagay natin, and then tetestingin natin kapag ka naikabit natin dito kung gagana na po siya. So ayan, at naitapos ko nang i-mount guys. Ayan, kita po natin. Ayan po yung nakikita natin yung mga jumper wire natin na magnetic wire. And then ayun yung ating sensor na bago. So tinesting ko po siya at gumagana po siya sa remote. Ma-mount po natin lahat. Ayan, naka-mount na rin po itong ating main board. Ito pong ating key sensor, ilalagay na lang natin sa likod. Lalagyan na lang po natin ng double adhesive dito, ididikit natin sa likod. Tapos ipipix na rin po natin pati itong ating 4K converter. At pagkatapos tatakpan natin, testing na po. So ayan guys, at tinesting na po natin. So makikita natin na okay na po yung screen ng ating TV. So ito po yung kinonvert natin ng universal board.
Skyworth na 50 inches. Makikita natin, okay na okay po ang screen niya. Malinaw na malinaw guys. So isasarado na po natin and then testing uli. Guys, nakalimutan ko nga pala. Ito pala yung linya ng ating speaker. Papunta po dito sa ating speaker. So iduduktong lang natin to. Okay na po siya. Nakalimutan ko sabihin sa inyo nga pala na kailangan i-connect yung speaker dahil wala tayong sound pagka hindi po na-connect. So i-connect natin to and then tatakpan. Testing na po. Ayan, at nakita natin, okay na po siya. Ikinabit na natin. Ayan, okay na po yung ating TV. So, Skyworth siya, Skyworth. Ayan, pero converted na po ang board, iba na po yung display. Ayan, makikita natin. So, andito na yung mga apps nito. Ayan po, may Miracast, Prime Video, Netflix, OTA, TV Assistant, Upgrade. Ayan. At okay na po yung ating TV. So ayan guys, at okay na po yung ating Skyworth 50 inches na i-convert natin sa Universal Mainboard na Smart. Nakita natin na okay na po yung TV. And then kahit na 4K po yung panel natin ay kaya pong pagganahin. Gagamit lang po tayo ng mga converter para makita natin. At naituro natin sa inyo ngayong araw na ito yung proseso, paano ba natin i-convert yung LED TV. So sana po ay nakapulot po kayo ng kaunting kaalaman sa ating topic for today. At bago po tayo magtapos ay shout out po pala kay Sir DJ Master Music. Isa po nating subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood ng ating mga video. At kung bago po kayo dito sa ating channel ay paki-subscribe po yung ating channel and then paki-hit na rin po yung notification bell para po updated kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. Maraming maraming salamat.